Hi guys! Hi guys! Ayan, so pakita ko muna yan. Sarado na ulit tayo. Time check, ayan. Mag-aalas 11. Hala, mag-aalas 11 pa lang. Kala ko ano na, magto-12 na. So okay lang yan. 11 naman talaga ako nagsasara. So 11, magi-11 naman na. Kala ko kasi ano na eh, mag-aalas 12. Mali pala ang tingin ko. So ito ang kalat ng ating stock room. Eh, may stock room. Kahit maliit ang tindahan, may stock room tayo. Ayan. So, ang gulo, 'di ba? Kasi yung mga nag-market tayo, nag-grocery tayo, ayan, ano ko muna dito, pinaglalagay-lagay para wala nang kalat dun sa sala, tsaka dito sa baba ng ating tindahan. Kaya yan, tambak na naman ang ating bodega. Bodega. Ayan. So, no kailan lang, ayan, no, inayos ko yung mga yan. Kaya, naka-organize yan. So, ito naman ang ating aayusin. Kaya, samahan nyo ako mag-ayos. Kailangan kasi maayos din yung ating stock room para sa ganun, iwas ipis, iwas langgam, at lalong-lalo na iwas daga. Ayan, no? Kailangan malinis, maaliwalas, tsaka maliwanag ang ating stock room para hindi siya namamahayan ng mga daga. Ayan. So, wala naman daga dito, wala rin namang ipis. Puro langgam. Siguro kapag ano, panahon ng alam nilang uulan, ayan, pinapasok tayo ng langgam. Ayan pa nga, oh. Ayan. Kita nyo ba yan? Hindi masyado makita. Ayan, yung mga dot-dot na yan, langgam yan, guys. Pinapatay ko agad yan. Tapos kakapatay ko lang din ng mga langgam doon, pababa dun sa mga diapers naman. No, kaya kailangan lagi ako may ito, spray. Ano ba tawag dito? Bawlilay. Bawlilay. <laughs> Parang ang baho ni Lalay. Ayan. So, samahan nyo ko. Ay, hindi ko pa pala naibababa yung mga Alfonso na maliliit kasi wala na ako dito sa baba eh. So, ang ginagawa ko, may mga bayong ako dito. So, every night, nagbababa ako ng mga stock natin. Kasi, kung ano yung mga wala dito, mga stock sa baba, kukuha ko sa gabi, and then ibababa ko para kinabukasan ng umaga, yun naman yung ating ano, i-display ulit. Tulad ng, ayun, toyo, suka, ano pa ba? Joy, So, may, ayun, swak pack. So, yun. Nagche-check ako. Madali lang maano eh. Matanaw dito. No? Kung ano yung mga wala na tayo sa baba. So, let's start. Ah. Ito naman, mga garapon to eh. Mga hindi ko ginagamit na garapon, iniipon ko. Ayan. Ito mga puro plastic, pambasura. Yan. So, mga candies natin yun na lang. Oh. So, lagi ko chine-check yan ha. Kasi, once na nilanggam yan, paktay na. So, as of now, wala naman. Kasi pag alam ko kasing may mga ano, langgam dyan sa mga gilid-gilid natin. Dyan lang naman sila pumapasok eh. Kasi yung sa kisame sa gilid-gilid, nabubutas pa nila. Ayan. Ini-sprayan ko agad para hindi na mamahayan dito sa may taas, no? So, ayan yung mga kape natin. O, diba? Naka-organize yan. Mga Nescafe. So, mabilis lang naman ngayon ang kape. Kaya kapag may mga sales, may mga pa-promo, katulad nito, buy 9, get 1 free. Kumukuha na tayo. Ganon din to. Buy 10, get 1 free. O, diba? Tapos mga ibang delata natin. Ayan. Kasi hindi na kasya dun. So, yun. Yan ang ating liligpitin.
So, yan guys, naayos na natin, no? Yan. Ito, isang box ulit ng Kopiko Blanca to. So, kung ano yung mga ginagamit kong garapon, dito ko nilalagay. And then yung mga hindi, dun na sa may plastic para hindi na ganun kakalat, no? Yan. So, ito mga to, hala, wala na pala akong Wilkins. Isa na lang. So, order na tayo. Hu, ang init lang dito talaga. Ayan. So, order na tayo kahit ano sa ahente ko sa Puregold. And then ito, ayan, ito yung mga ibababa ko. Ayan. Yan lang naman eh. Wala na. Ay, hindi, meron pa. Wait lang. Wala na rin na kasi ako na ito eh. Yan. Diyan ko siya ilalagay. Ano pa ba? Ito pala. Surf. Yan. Mga detergent. Hala, wala na rin pala akong mga detergent, oh.
Kailangan ko na pala talaga mamili. Ayun, Joy. Tsaka tong kape. Ano pa ba? Yun ang wala na rin talaga tayo mga stock na mga sabon-sabon. Close Up, mga toothpaste, wala na. Surf powder. Ayan, ayan na lang yung Kala ko. Eh. Mabilis maubos si Kala eh. Tapos pati yung mga Downy-Downy. So, dami na naman natin kulang, guys. Totoo lang, ayoko talaga umalis-alis eh. Kasi kapag umaalis-alis ako, tatamad na ako magbantay. <laughs> Kasi pagod na ako. Ganun ako eh. Pero order ko na lang. Yan. Yan. Grabe yung pawis ko, oh. So, yun lang, guys. Pagod. Marami natin tayong wala. Buti na lang, nag-chat na sa akin yung aking ahente sa Puregold and then meron siyang mga sinend sa akin na mga naka-promo. So, sabi ko mamaya-maya na at ako'y busy pa sa tindahan. So, ngayong gabi, ayan, i-chat ko siya kung ano yung mga ating o-orderin, ano yung mga wala na sa ating tindahan para hindi na ako aalis. <laughs> Marami pa naman ako mga chichirya, kaya kung ano lang talaga yung muna yung mga kulang-kulang na natin at kung ano yung mga naka-promo. Ayan, so yun lang, guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Kakapagod. Pero kailangan maghanap buhay. Hindi tayo mayaman. Char. Bye!